Kahapon may nakita akong mga labuyo. Malapit lang dito sa highway, sa daan. Ngayon may nakita akong mga silo. Palagay ko dahil tuyo na yung mga dahon. Ang ganda ng pagkakatrap na to mga idolo. Mukhang veterano yung gumawa ng trap na to. Ito yung kanyang bali pakib. Andito yung pinakaapakan niya. Ayan. Kasabit. Kagaya yung akin, nakaharap yan. Ito nakatagilid. Galing. Ang haba niyan mga idolo. Oh. Bakod na bakod. Yun. Mayroon pa dun. Ito. Ito yung trap na tinatawag na sagad mga idolo. Dire-diretso yung bakod. Meron pa dun. Kabila. Yan. Sagad mga idolo. Kaso nga lang, bakit wala ng mga tali? <clears throat> Walang mga tali mga idolo. Siguro nakahuli na. Ang nakahuli na, inalis na yung mga tali ng kanyang trap. Sayang naman. Alright. Shout out sa merong sa nagawa na silo na to. Ayan, pasensya na at nakita namin. Nakita ko kasi alam niyo naman ako ay gala. <laughs> Galing. Sagad. Gagawa na naman yung tropa natin ng silo nyo. Legit yan.
Legit yan.
Legit.
Bakit naman?
<laughs> Yung siluan namin dito may silo din ng iba. <laughs> Pandawan na ng silo. Patay tayo dyan mga idol.
Swertihan na lang.
Swertihan na. Una-unahan na lang sa pandaw. <laughs> Una-unahan na lang mga idol sa pagpandaw. Galing ah.
Hindi tuloy. Malagpos eh.
Ha?
Lumiit.
Sakto lang yan.
Sakto lang.